Hello, good morning, good morning sa lahat ng ating mga subscriber sa Sanbuena Cainta Rizal. Yan, magandang araw po sa inyo lahat mga kalobin. Yan, at siyempre, shoutout po sa lahat ng ating mga new subscriber sa YouTube channel mga kalobin. At siyempre, shoutout na rin po sa lahat ng ating mga bagong followers sa ating Facebook page. Yan, so sa araw nito mga kalobin, ano, uh, tayo ay mamimigay naman ng munting regalo. Yan mga kalobin. Maghahanap tayo ngayon mga kalobin ng mga hindi pa nakasubscribe sa ating munting YouTube channel at syempre sa mga hindi pa nakapalo sa atin sa Facebook mga kalobin, ano. So ang gagawin natin ngayon is mag uh, iikot tayo dito sa loob ng Sanbuena. Yan, syempre. At mag-i-interview tayo ng kaunti mga kalobin, ano, para doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. At uh, pipicture natin lahat ng mga items na ito mga kalobin, ano, na ating ipamimigay at sila yung ating papipiliin mga kalobin, ano. So ang gagawin natin is pipicture natin itong isa-isa, tapos papipiliin natin sa kanila kung alin yung gusto nilang items. Yan. Saka natin i-deliver. Yan mga kalobin. So ipakikita ko muna sa inyo yung uh, mga items natin, ano. Ayan. So siguro mag-umpisa tayo dito sa, ayan, malalaking kaldero. Ayan, makapal. Ayan, mga kalobin. So meron tayong dalawang piraso. Ayan. So ito yun mga kalobin. Ayan, dalawang piraso malalaki. Meron tayong mga table placemat. Ayan. Limang piraso. Uh, munting uh, basket, yan, lagay ng prutas. Saka mayroon tayong mga lagay ng cellphone, mga bag siyang maliliit. Pantakip ng ulam. Yan mga kalobin, no? Para hindi siya pasukan ng langaw. Uh, para siyang palanggana na pahaba. Ayan, di ko alam talagang pinakatawag dito mga kalobin. Yan. At meron tayong trash bin. At mayroon na kasamang munting tabo. Meron tayong tatlong pirasong kaserola. Storage. Saka lagayan ng tubig. Yan mga kalobin. Lagayan ng pinggan. So ito yung dalawang unit natin. Ayan. Meron tayo dito mga sapatos. Ano? Tapos mga pang, ayan, no? Ano, pang gimmick yata ito mga kalobin. Ano? Ayan. So yan mga kabuuan mga kalobin ng ating pamimigay. Ano? Ayan, so mga kalobin, ano? Ah, tapos na tayo mag-scout. Ayan. Ng mga hindi pa sa atin nakasubscribe mga kalobin, no? So nakapag-ikot-ikot na tayo. Mabilis lang mga kalobin kasi dito sa isang hilira namin sa First Street, ang dami pa palang hindi nakasubscribe dito sa aking YouTube channel. So dito na yung ating mga items, ano, na ready for distribution na mga kalobin. Sa matatandaan ko pa kaya yung mga pagbibigyan ko.
Yung walang talo?
Ayan. Dito lang. Sa ah, dito.
Ah, Ate Lisa, lagay ng pinggan ang kinuha niya? Ayan, sige, andito. Ayan mga kalubin. Ayan, so nakuha niya yung kanyang ah, lagay ng pinggan. Ang kay Kuya Desmar ay lagayan ng pinggan. Ayan, so andito na, mga kalubin.
Naliligo po siya.
Na?
Ayun yung asawa ko.
Ayan. Ayan mga kalubin, nabigyan na natin kay Kuya Desmar yung isa ng lagayan ng pinggan. Si Ate Rowena, one oh seven. Oo. Ah, ito nga sa kanya. Hindi ko alam anong tawag nito. Ano kaya, hindi ko ba alam kung anong tawag dyan. Itong tatlo. Ay, kunin mo nga ito. No? Ito pa sa table placemat. Ayan. Yan mga kalubin, binigyan natin kay Ate Abby yung kanyang table placemat. Ate Lani, kunin niyo ito pati ano ito. Itong ano, table placemat.
Sige, bigay ko na.
Yan, yan, yan lang. Placemat. Ito kasi may may-ari nito. Sama niyo na pati yung wallet. Dito yata ang basket. Eh.
Yan, yan. Parang New Year kasi to.
Check niyo, oo. Ay, Ate Liza, check mo nga ito, ano. Ah, ito may kasama ng tabo pala. Ayan, wala siyang takip. Sama niyo na pati storage pala. Oh, ito pa. Ayan. <laughs> Pamigay na natin. Ayan. Yan sa Ate Ere. Ano yan yan? Yan, mga kalubin. Ate Alma yung dalawang uh, frying pan two pieces. Ang sa inyo ay spot. Small ah. Ito na. Sige, ito na lang sa inyo. Kunin niyo na lang ito. Yan. Pang, pantakip sa ulam. Sa ulam. Bigyan na natin kay ate. Ayan, sige, thank you, thank you. Ayan, mga kalubin, no? Bigyan na natin yung ating malaking kaldero. So, tapos na tayo mga kalubin. Ah. Welcome home!